Kim Chiu at Paulo natapos na sa Gayon Ciudad Festival, Paulo Avelino nahirapan dahil sa sakit. Punong-puno at talagang hindi nga mahulog ang karayom, ang mga nag-abang at nag-intay kila Kim Chiu at Mr. Paulo Avelino, sa pagsisimula ng Gayon Ciudad Festival sa Sorsogon ngayong gabi. At kahit hindi pa rin maganda ang pakiramdam ni Mr. Paulo Avelino, ay talagang pinilit pa din ito na makapag-perform at makapaghandog ng awitin sa mga fans. Halos wala na ring boses si Paulo Avelino at mapapansin kanina na hirap na hirap ito at hinihingal sa tuwing matatapos ang kanyang awitin. Ayon tuloy sa mga fans ay dapat na talagang makapagpahinga si Mr. Paulo Avelino. Kabaliktaran naman ni Paulo si Kim dahil hanggang ngayon ay talagang energetic pa rin ito at tila wala talagang kapaguran kahit sunod-sunod ang kanilang event.
Pwede bang bumaba dyan? Dito ba?
Muli din nilang isinama ang mga fans sa kanilang video.